Hello mga kabutchers, nandito na naman ang inyong lingkod, KaButchersBae ng Den in Denmark. So ngayon, tatalakayin natin kung magkano nga ba ang kinikita namin dito or sahod namin dito sa Denmark as a butcher. So ngayon, uh, ibibigay ko sa inyo since na marami ang nagre-request, na marami ang nagtatanong at interesado magtrabaho dito sa Denmark. So ngayon, ang sahod namin dito sa Denmark ay one eighty kron per hour. So, ang equivalent ng one koron into peso is one koron is equivalent to eight pesos. So kayo na ang bahala mag, uh, compute. Uh, can you do the mathematics? Uh, we work eight hours a day and uh, five days a week. So yun yung monthly namin. So uh, ano lang yan, uh, rough estimate, gross namin yan. So less pa yan yung, magli-less pa yan yung bahay namin, yung sasakyan namin, yung tax, at marami pang expenses. Kaya same lang. So, ayun lang. Yun lang yung uh, expenses or sahod namin dito. Maliit lang.